This is Channel Redz. Ayan, bago po kayo uh, magsimula nga panoorin itong ating video, please do subscribe and share itong ating mga video. Suportahan po natin ang mga uh, Iskonians vloggers. Ayan, so God first vloggers nga. So ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy na po ang ating pag-update. Nandito po tayo ngayon, samahan po natin si uh, Congressman uh, uh, Dionisio. Ayan, oh, so samahan po natin siya dito sa may uh, Tondo Sports Complex. Ayan, ayan po. Uh, meron kasing event na mangyayari dito sa loob ng uh, Tondo Sports Complex. Dito na po sa tabi ng uh, simbahan, no, Santo Niño Church dito sa Tondo. Naalala nyo ba last time mga kaibigan, dito po uh, nagsimula itong event nung, uh, nung uh, time ni Yorme, yung tumak tumatakbo pa siyang uh, presidente noong time ng election, ay uh, dito po nag-ipon-ipon lahat ng mga supporters. So dito kasi ang uh, tahanan ng ating uh, mahal na Yorme. So anyway mga kaibigan, sa ngayon, ang uh, pag-uusapan natin ito ay uh, yung congressman na lagi sinasabi ko na parang si Isko din. Ito yung si Congressman na Ernix Dionisio ng uh, District uh, one. So ayan mga kaibigan, dito po tayo. Kasama-samahan po natin kung anong event dito ngayong uh, morning. So tuloy-tuloy lang po tayo at uh, hindi po tayo matitigil sa pag-update sa mga nangyayari sa lungsod ng Manila. Hindi lang po sa City Hall ng Manila, kundi sa buong uh, paligid. Simula sa mga maliliit hanggang sa malalaki. Samahan po natin sila iba, iba, at, at, at ibabalita natin sa inyo yung mga magandang uh, balita na nangyayari ngayon dito sa paligid ng uh, lungsod ng Manila. Actually malapit na to sa may ano, malapit na to sa may uh, Moriones din. O konting tumbling mo lang, ayan Moriones na yan dyan. So ayun mga kaibigan, ito po si Channel Redz, magandang umaga po. Update po natin.
Morning everyone. Ayan. It's a happy Tuesday. Ayan. So dito tayo sa Tondo Sports Complex. Which is ito pinamamahalaan din ng uh, ating uh, P R B. Ayan, uh, ni Director Pio Morabe. So mga kaibigan, napap napapansin nyo ba sa, sa ang, ang bago pa, ang linis, maayos itong Tondo Sports Complex. Ang mangyayari po ito mga kaibigan, all new renovation. Hindi siya renovation, siguro buong buo lahat babaguhin itong bagong Tondo Sports Complex. Ipapakita natin sa inyo mamaya yung itsura nun, yung uh, disenyo na magiging uh, output nito very soon pag nasimula na to, itong Tondo Sports Complex. So abangan natin yan mga kaibigan kasi mas different ang itsura nun kaysa dito. So ayan mga kaibigan, abangan na abangan nyo. Anyway, pasalamat din tayo sa ating mga kababayan from uh, kasamahan from uh, D P W H. Ayan, good morning sa kanila. Ayan. So sila po ay uh, kasama din sa proyektong ito. Sila po ay isa sa mga uh, kaagapay sa project na ito ng ating uh, Congressman na uh, Ernix Dionisio ng uh, Distrito Uno. So ayan mga kaibigan, abangan natin ang pagdating, pagdating mamaya ng ating uh, Congressman. At uh, ipapakita natin, malalaman ninyo, ibablog natin sa inyo, ipapaalam sa inyo kung ano ang magiging mangyari dito sa loob ng uh, Tondo Sports Complex. Alright mga kaibigan, nandito po si uh, Congressman Ernix Dionisio. Cong, good morning. Good morning, Kuya Redz.
Dapat ganun ka. Di ata ayos yung ginagawa ko. Oo, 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 picture, picture, picture.
<laughs>
Muli mga kaibigan, isang masigabong palakpakan para sa ating Congressman, Congressman Ernix Dionisio! Ayan! Mainit ang pagtanggap ng ating mga barangay chairman at ng mga P D S sa pagdating ng ating puting congressman. Ayan. Muli mga kaibigan, isang masigabong palakpakan para sa ating buting Congressman, Congressman Ernix Dionisio.
Pusong di magigiba kahit na agrabyado, sa pagtatag at tiyaga, bawat galaw sigurado, lagi ang may paraan. Di basta-basta umaayato, sugod ang matandaan. Ganito ang pusong Tondo. Muli natin ibalik, muli natin siklaban. Pusong bayani, dugo ng mga hari. Muli natin simulan sa tamang daan. Tunay na Tondo, ikaw at ako.
Bagong tondo, bago, bago, simulan na natin to. Yan ang bagong tondo, bago, bago, ipakita sa buong mundo. Bagong tondo, bagong ako, bagong tondo, bagong ako, bagong tondo, bagong ako, bagong tondo, bagong ako. Ibalik dating liwanag, ibalik dating sigla. Yung mga walang gana, simula ngayon gisingin na. Ibalik ang iyong pangarap, pag-asa na wala. Sabay-sabay tayong liliwanag para sa madla. Lahat na nakatingin at nakasubaybay, mamamangha sa angas na ating taglay. Tatak Tondo, alay sa buong mundo. Kung kaya ko, kaya mo, simulan na natin to. Uh, tara na kapit bisig, mga pusong nanggigigil. Ibalik ang ating tinig, di naman nanahimik. Pagbanat ng buto, huminga na ng malalim ang kinig. Pagbabagong nararapat sa atin. Yan ang bagong tondo, bago,
Channel Redz! Kamusta ka?
Mayor Will Servo Nieto. Doktora Irma Alfonso.
Maraming salamat, Thea. Sexy mo ngayon. Sa ating pong mga minamahal na mga punong barangay, ang dami ko nakita. Pag nandirito ka sa taas, makikita mo lahat. Mula Zone one, two, ang dami sa two eh. three, one. Congressman, talaga bang linggo-linggo ang iyong groundbreaking? <laughs> Thank you! Ang groundbreaking ng Tondo Sports Complex.
Nino de la Cruz.
Vice Mayor Yul Servo Nieto, Congressman Ernix Dionisio, at sa aking mga kasamahang konsehal po dito sa unang distrito ng uh, Tondo, magbibigay ho ng serbisyo na hindi pa ho namamalas ng mga taga-Tondo. Maraming maraming salamat po muli at sana po magsama-sama po tayo, magtulong-tulong po tayo. Kalimutan na ho natin ang politika. Sana ho pag-isahin na ho natin, pag-isahin na ho natin ang ating pamayanan. Mas masarap pong mamuhay nang wala hong tanim na sama ng loob o galit. Bagkus sana po pagmamahal po sa bawat kapwa nating Batang Tondo. Maraming maraming salamat. Mahal ko po kayong lahat. Mabuhay po ang Batang Tondo. Asenso Manileño. Salamat.
Isidro.
Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating, uh, sa aking mahal na presiding officer, Vice Mayor Yul Servo Nieto, oh, sa mga, ang mga B T S po na nandito. Akala nila B T S din ako eh, oh. Pareho tayo ng kulay ng damit eh. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nalalaman ko po na itong araw na ito ay mahalaga hindi lamang para sa groundbreaking na ito. Kasama na rin po yung mga pinagsamang hirap ninyo dahil alam naman po ninyo payout ng mga senior citizen ngayon.
In.
Ayan, utos na naman ni Ian. Iksian ko raw kasasalita. Di ba? Oo, mabilis sila tumakbo. Kunting training na lang eh. Mabilis na tumakbo, di ba? Okay ba yun? Kasi, ipa-practice mo yung bata, hirap na hirap. Pagod. Eh, snatcher, mabilis na tumakbo. Kukunin mo na lang, sabihin mo, huwag ka na mag-snatch. Tumakbo ka na lang kung anong tuloy mo mag-snatch, dagdagan mo na lang. Mananalo tayo, magkakaroon tayo ng ginto. Ilan po, sa magandang umaga ho sa inyo. By the way, hindi pala matutupad ni Ernix itong project pag wala kay D. Gerald. Andyan si D. Gerald. Oh. Magandang, magandang umaga ulit sa inyo lahat. Thank you po.
Ating Congressman Ernix Dionisio. Nung nakaraan po, inimbita kami sa Wellness Center and Spa, no? Spa, Spa lang pala, Red Spa. Si Marjon kasi dinadagdagan ng spa, eh, ni spa. Pero natuto pa rin ang ating Congressman Ernix Dionisio. Bakit? Hindi. Hindi, tuto pa rin yung mga programa, ganyan. At programa, serbisyo at ibibigay na tulong sa ating mga kadistrito po. Sa inyo po lahat, sa ating punong barangay na nandito po. Siyempre, ang B T S. Magandang umaga sa inyo lahat, ha?
Mensahe ng ating Vice Alcalde, Vice Mayor Yul Servo.
Ano
Okay lang po. Ah, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At syempre, sa naging tandem ko sa ikatlong distrito, kaya naman madami po ako nagawang magagandang pro- proyekto. Nakatandem naman ng congressman natin, District Engineer Gerald. Thank you very much sa tulong na ginawa mo sa akin doon. Sa ating ah, bagong congressman ngayon. At sa B T S, sa ating ah, mga magagaling na leaders, congratulations po sa inyo, B T S. Dahil nahatid natin, nahatid ninyo ang inyong uh, poging-poging congressman sa Kongreso ng Maynila. At syempre, sa kanyang mga staff na talaga namang ah, tuloy-tuloy ang improvement ng ah, ginagawa ng opisina nila para sa paglilingkod sa mga batang Tondo. At sa ating mga kapulisan na nasa labas, salamat sa kanilang pagbabantay ngayon dito. At hindi lang ngayon, araw-araw. Pangalawang infrastructure ng groundbreaking ngayon ang uh, naranasan natin sa District one. Dati po ako, nung uh, una ko po, ano eh, uh, maliitan lang mga basketball court. Pero to, mas big time. Pero nyo, wellness spa para sa mga senior citizen natin. Ako ay nagpapasalamat sa inyo, sa ating mga punong barangay, sa lahat ng mga barangay opisyales, sa B T S, na sinuportahan niyo po yung ating congressman para sa bagong Tondo, bagong kongreso. Stay safe, stay healthy, stay happy always. Asenso, Manileño.
Maraming maraming salamat, Vice Mayor Yul Servo Nieto. At ngayon naman, mapapakinggan na po natin ang mensahe at ano nga ba at masasabi niya at maipapaliwanag sa inyo kung ano nga ba ang nakapaloob sa bagong Tondo Sports Complex. Mga kaibigan, palakpakan natin Congressman Ernix Dionisio.
Mike, please. Magandang umaga! Paus na congressman nyo. Sa inyo po lahat, sa aking kumpare at kaibigan, palakpakan niyo naman, Vice Mayor Yul Servo. Yung anim nating konsehal, simula alphabetical, Irma Alfonso, Taga Fajardo, Nino de la Cruz, Marjon Isidro, Bobby Bobby Babilin, at siyempre, yung kumakamot sa likod ko, Ian Bansay Nieva. Sa aking mga B T S, Sa ating mga ginagalang na mga barangay chairman, palakpakan niyo yung mga sarili. Sa aking kaibigan, ang nagtuturo rin sa akin sa D P W H, District Engineer Gerard, dapat nandito ka pare ha. Ang mga empleyado, manggagawa ng D P W H, palakpakan niyo po sila. Yan niyo naman batiin ko ilang nakikita ko dito sa baba. Si Ate Baby Lynn ko, palakpakan niyo naman. Chairman Ruby, Chairman Abuel, Ninong Romy, isip ko, nandoon pa. Oh. Inaanak mo, congressman na, no? Ang butihing may bahay ni Konsehal Nino de la Cruz, andyan po si Tin Villaruel de la Cruz, palakpakan niyo naman. Ang aking four ladies, andyan din, di ba? Sa inyo pong lahat, isang mapagpala at magandang umaga. Narito po tayo upang ipakita sa inyo yung ilang buwan lang ang nakaraan, munting pangarap lamang namin. Nagdaan tayo sa pandemya na wala po ang mga programa na sports ng kabataan. Isinara, nakakalungkot. Dito po sa bagong complex na to, sisimulan natin ang programa para sa ating sports na mga kabataan natin. Marami pong salamat sa ating Panginoon na binigyan niya po ako ng pagkakataon na maipakita naman sa inyo ang programa at pangarap ng inyong munting lingkod na si Ernix Dionisio. Sa akin pong tatay na si Jonix, eh pupunta po dito kaso inatak na nanay ko, may date daw sila. Sinabi niya sa akin, basta anak, galingan mo ang pagiging congressman mo. Salamat po sa aking tatay Jonix. Siyempre, sa nanay ko rin, manonood mamaya sa live, ang laging nagbibigay ng pang-abono ko, pantulong. Thank you sa nanay Dinsay ko, mga kapatid ko na naniwala, kay Yorme Isko na naniwala sa inyong lingkod, kay Ate Honey Lacuna na mayor natin na nagbigay tiwala rin sa akin, at siyempre sa ating Vice Mayor Yul Servo Nieto na sa bawat hakbang sa pagsiservisyo sa Tondo, siya po ang nagbigay gabay sa akin. Palakpakan niyo po siya.
Salamat din sa bawat konsehal na nasa likod ko. Sila po ay kasama ko sa lahat ng laban basta magsisilbi tayo sa District one. Palakpakan niyo po sila. Sa inyo po lahat, ilang araw lang ang nakalipas, binuksan po natin ang groundbreaking ng Bagong Tondo Wellness Center. Yung iba po sa inyo naimbitahan, yung iba po ipinapaumanhin ko, hindi po kayo lahat naimbitahan dahil maliit lamang ang venue. Doon po magkakaroon tayo ng diagnostic center na libre sa lahat ng bago batang Tondo. Magkakaroon din po tayo ng physical therapy center at ang emergency response basta tungkol sa kasul-, kal-, kalusugan, doon po gagawin sa Bagong Tondo Wellness Center. Ngayon naman, naririto tayo muli, groundbreaking ng Bagong Tondo Sports Complex, kung saan gaya ng pinangako namin ng panahon ng kampanya, magkakaroon po tayo ng bagong swimming pool, bagong indoor basketball court, bagong gym, at bagong multipurpose hall kung saan ang mga mahalagang araw, birthday, kasalan, pwede pong gawin dito, libre, fully air-conditioned, may chandelier ka pa. Dating pangarap, dating imposible, gaya ng turo ni Yorme, bilis kilos nating ginawa, tuparin ang mga pangarap, ang mga pangako, ang imposible, ngayon po, posible na sa ating lahat. Bilang panghuli, B T S, walang iwanan. At sa aking minamahal at ginagalang na mga barangay chairman, kung naaalala po ninyo, nung malapit na tayong mag-eleksyon, nandoon po tayo sa Philippine Columbian. Nangako po ako sa inyo, bigyan po ninyo ako ng pagkakataon. Bigyan po ninyo ako ng pagkakataon. Sinabi ko po sa inyo, kahit nasa kabilang panig kayo ng ilog, mananatili po ang respeto at paggalang ko sa bawat isang barangay chairman. Kaya sa inyo pong lahat, inaanyayahan ko po kayo. Kung pwede lang, sumama na po kayo sa akin.
Sumama na po kayong lahat sa amin. Aalagaan ko po kayong lahat. At sa inyo lahat, muli, isang mapagpalang araw, hindi tayo inulan. Praise the Lord. At muli, I love you. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Asenso Manileño.
Maraming maraming salamat, Congressman Ernix Dionisio. Muli, mga barangay chairman at B D S, sabay-sabay nating palakpakan, Congressman Ernix Dionisio.